So yun mga panalo, mag-apply naman tayo ng red. Ito na mga boss. Anak na to. Palibog na. So red naman tayo mga boss. So yun mga bossing, at eto na ang ating uh, X one R mags. Parang ayaw ko nang apply ng red kasi ang ganda ng white, ano. So yun mga kapanalo, <clears throat> uh, utay-utay lang yung ating pagbuga kasi nasa loob tayo ng shop, medyo matindi yung amoy, tapang. Utay-utay lang mga boss. Medyo napa sobra yung buga ko doon sa isa, madilim kasi doon sa pwesto, hindi ko na ilawan. Kaya ayun, nagtulo ng konti, napasobra. Pero okay lang yan. At uh, mamaya red naman na-apply natin mga boss. Ayan. Meron na tayong base coat na white. So ito na yung white. So pwede na nga isalpak sa motor. Ang problema madumihin yan mga boss. <laughs> Kulay white. Lagi ka talaga maglilinis yan, konting takbo. So ayan, ang ganda ng white natin mga kapanalo. So yun mga kapanalo, mag-apply naman tayo ng red. Ito na mga boss. Anak na to. Palibog na. So red naman tayo mga boss. Lubot na yan.
Ha?
<laughs> Hindi. Na-charge nga natin.
Panibago na naman to.
Ayos lang yan.
Biglang ba?
Ayan, natulo na boy. Sobrang kapal. Mamaya tayo ulit.
Maya uli.
Hmm. So ikutin natin. Kailangan siya umiikot mga boss. Para yung pintura, hindi siya umano. Hindi siya kumayat. So yun, first coating ng red natin. So mamaya naman ulit mga kapanalo. So itay-itay lang muna. Okay. Lubot na yan.
Ha?
<laughs> Hindi. Na-charge nga natin.
Panibago na naman to.
Ayos lang yan.
Biglang ba?
Ayan, natulo na boy. Sobrang kapal. Mamaya tayo ulit.
Maya uli.
Hmm. So ikutin natin. Kailangan siya umiikot mga boss. Para yung pintura, hindi siya umano. Hindi siya kumayat. So yun, first coating ng red natin. So mamaya naman ulit mga kapanalo. So itay-itay lang muna. Okay.